Hello guys, ayan, magandang ah, hapon sa lahat ng ating mga viewers dyan. Ayan, may i- idudulog po uli ako sa inyo na isang bata dito sa barangay ng Santo Domingo na may ah, butas po ang kanyang ah, puso. Tatlong ah, butas daw ang ah, ah, mayroon ng baby. Itong si baby. Anong pangalan niyan, te? Noah. Ayan. Si Baby Noah. Ayan. Ah, mayroon daw na tatlong butas sa kanyang puso. Ayan. Ah, papanawagan ko po na sana'y may mag ah, bigay ng tulong para kay Baby Noah. Ayan, ibibigay ko po ang kanilang GCash dyan. Makikita nyo sa ah, screen nyo po ang GCash nila para direkta po sa kanila yung ihulog nyo. Sana po matulungan natin itong ah, si Baby ah, Noah sa kanyang sakit at mapa- maipagamot po ito sa lalong madaling panahon. Maraming maraming salamat at ito po, ah, mananawagan po ang kanyang ah, nanay na si Nanay Glenda Abiliano. Ayan. Ah, mananawagan po siya para kay Baby Noah sa kanyang ah, baby. Ayan. Kaya sana ah, ah, matulungan agad natin si ah, Baby Noah sa pagpapagamot. Ah, kailangan ito ang operasyon para kay Baby Noah kasi may tatlong butas po ang kanyang puso. Kaya sana po may ah, mahabag po at may magbigay ng tulong para kay Baby at sa pamilya dito sa ah, Abiliano family sa Barangay Santo Domingo. Ayan. Pwede nyo po silang puntahan dito sa ah, Barangay ah, Puro four, Puro four Nagsya, Puro four Nagsya, Santo Domingo, Albay. Ayan, pwede po kayong ah, puntahan nyo para magpahatid kayo ng tulong pinansyal at ah, siyempre ah, yung pagpapagamot po. Sana po may mag-sponsor para sa ah, pagpapagamot kay ah, Baby ah, Noah. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana naway po ay may matulungan agad po itong ah, si Baby Noah para sa agarang pagpapagamot ah, sa kanya. At kung nakikita nyo, ayan si Baby Noah, Baby Angel Noah, ayan guys. Oh, ayan, napaka ano niya pa. At ah, siyempre, yung ah, sa puso niya, yung paghinga ang problema niyan, nahihirapan siya huminga. Kaya sana mapagamot agad ang ah, ating baby angel na si Baby Noah. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana po matulungan agad itong si Baby. At ayan po, magbibigay po ako ng uh, GCash number dyan, GCash number nila para po ah, direkta na po sa kanila yung ah, tulong tulong nyo po sa para kay Baby Noah. Maraming maraming salamat po. Thank you very much.
Maray na hapon. Maray na hapon po sa indo. Kung siisay man po may maray na boot na naghahagad po ako ki tabang sa indo para kay Baby Noah ko po.
Ayan, antig, ah, may, ah, may ang sakit niya pa ano? Ano ang sakit niya? So may luho po sa puso.
May luho, may tulong po ang puso ng baby ko.
Oh.
Nag-aagad po kitabang sa indo.